Hello guys, mayong buntag, dapit sa kaudtuhon na karon. Di aday ko diri sa kulungan sa akong 45 days ba nga manok. Kay ipanghalhal na kay sila, guys. Actually guys, I decided na ipang ihawon lang nako ni sila tanan, oh. Kay tag 3 kilos na sila. Unya ako na lang ni siyang i kuan. Ibutang sa freezer. Kay magbag-o na pud ta og mga piso. So, na siya, guys. No? Gianam-anam na to sila og golgols. Loy loy unta, no, pero kuan man. So wala na nako sila tulai karon buntag kay tawag anang para nga magfasting na sila. So karon dirita sa mga Bisaya, guys. Dara. Mao ni ang tawag ani. Mao ni ang akong kurungan sa manok Bisaya, guys, nga nalupog intawon kay tungod sa bagyo. Kay na kuanan man ni, oh. Natumpagan man og tumpagan man oh, tuara oh. Natumpagan og kahoy nga guma. So karon guys, doon na tay pulo ka bayi nga inahan nga manok Bisaya. Ang problema guys, kay sa usa ka pugaran upat ka manok Bisaya, upat ka inahan ang nagpuli-puli. Natingala ko nga permirong adlaw, tanawa. Ikaupat ni siya, guys. Ikaupat to siya nga inahan sa manok, guys. Natingala ko nga pag primero na kong tanaw sa pugaran is gamay pa. Pagkaugma, gamay pa ang itlog. Pagkaugma kay nidaghan naman ang itlog. So mao ito kay karong buntag ra nako na diskubrihan nga upat di ay ka manok nga inahan ang ga kuan, guys, tanawa. Perting daghan na kay sa itlog, guys. So the tendency kung dili nato ni siya kuwaon, uhotdon ra ni og buak. So ato na lang ni siyang ang purpose nako guys is pasanayon unta unsaon nga inani man ila na unsa man ni ang istorya dai nga kung usa ra ka sunoy mao daw ni mahitabo. So magdugang na lang tag sunoy ani guys kung matarong na po ning ato ang poultry. O mao to siya isa. Nya kani pod oh, tan-awa ninyo guys. Pila po ni kainahan na dire. Nya naman untay laing pugaran. Katuo. Kani, kani. Di man sila musulod haaning tulo kay diri gyud sila mag-ipon. So mao ni ato na lang ning panguhaon. Ali dong.
Kuwaon na lang ni kay hutdon man ni og kuan. Hutdon man ni pag ana. Hutdon nila og buak ba, so sayang kaayo, guys. Dili po ni siya mahimo nga piso, dili po ni siya ma gamit nato dayon ug dili nato siya kuwaon. So ning pangwaon, guys. Dato ka dong kay maglisod ko butang. Di. Hinay-hinay ha. Bere butang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hinay nga mabuak, di mabuak. 9, 10, 11, 12. Na, saka lusina na. 13. Magbilin lag usa dong. Ay, ay buhay nang 13. 16. Oh, bilin usa. 17. Tiaw mo na 17. Oh, kana pod kuha po na. Binli ra po ng isa. 19. Duha to? Tag duha duha ra. 21. 23. 24, 25, 26. Hindi ra po isa. Usa na lang? Ibili ng isa. Gamay lagi kayo ng isa. Tanawa ra god. Kana gamay lagi kayo na.
Pugo.
Oh. 29 ka buok, guys. Itarong ko na dong. Nara, guys, oh. 29 ka buok sa duha ka pugaran.
Na.
Itarong og butang ba kanang mag ayaw i-flat kanang inana ba gabitay. Gabitay ba ang lubot?